Jajang! For today's video guys, tayo ay gagawa ng ating sukang may sili na kung saan ang gagamitin nating mga sangkap ay yung ating mga na-harvest na katulad ng sili. Ayan. Meron tayong sili dito na dalawang bote to ng chili paste. Ito yung mga na-harvest ko last year, tas ginawa nating chili paste. Ayan. At kailan ba ito ginawa? Siguro mga December. So ayan, still good pa rin siya kasi nga ay pinaste na natin siya. At syempre yung ating mga na-harvest na malalaking sibuyas. At hindi lang siya isa, kundi <laughs> dalawa at tatlo. So, ayan guys, yung ating mga gagamiting sangkap. Syempre, meron din tayong garlic paste. Ayan, yung garlic natin napakadami, pero ayoko magbalat. At since meron tayong garlic paste dito, ito na muna yung gagamitin natin para hindi na tayo gumugol pa ng oras. At syempre, yung mga bawang natin kasi guys, kailangan ay 2 weeks natin siya pinapatulog o pinapatuyo na muna dahil kaka-harvest lang natin ng 1 week. So, yung lasa niya ay hindi pa ganun ka-strong taste. Kinakailangan talaga sila mapatuyo para mas lumabas yung kanilang masarap na aroma at masarap na lasa. Tapos may mga bote na rin tayo dito na na-sterilize na natin kaninang umaga. At kung may mancha-mancha sa ilalim guys, yan yung mga wine. Pinaglagyan yan ng red wine. At ito nga yung ating mga sibuyas. Siyempre ang gagamitin lang natin ay yung ating electric mixer para madali nating machop yung ating mga sibuyas. Medyo nakakaiyak tong part na to guys. Kaya ito yung pinaka-hate ko talaga sa lahat. Ang maggiling ng sibuyas. At chop-chopin natin pala to na mas maliliit para mas madali siyang madurog. So, ayan guys. At naging juice. Diba? Tapos, isasalin lang natin dito sa ating lalagyan. Siyempre. Nakita nyo ba yan guys? Masyadong matubig. Sasalin lang natin to ulit dito sa ating lalagyan. Ayan, hanggang sa matapos natin lahat ng ating sibuyas. At hindi natin to lahat gagamitin. Yung iba natin dito ay ifo-frozen natin guys. Tapos ito guys, yung ating lalagyan. So syempre mangangailangan tayo guys ng mga suka. Ayan, at meron tayong 5 neto. 4 na pala dahil kalahati na lang isa. Tapos ito, gagawin natin guys. Ayan, maglalagay lang tayo ng ating sibuyas dito. So 300 grams na sibuyas. Ayan. Saka tayo maglalagay ng ating chili paste. Super anghang nito guys. Iba't ibang klaseng sili to guys. Habanero. Maglalagay lang tayo guys ng isang kutsara kasi sobrang anghang yan guys, promise. Baka hindi makain ang pagbibigyan natin. Ayan. Mag-a-add tayo ng patis.
So, ayan. Dalawa. Tapos, ito naman yung ating salt and pepper. Pero mag-a-add pa rin tayo ng asin. Isang kutsarang malaki. Lalagyan lang natin ng ating suka. So, ayan. So, mas maganda guys kapag may pitchel tayo na ganito, mas madali nating maisasalin. Kita nyo ba yan? Super bango. Super asim ng amoy ng suka. Gagawin natin next ay kukuhanin natin yung ating bote. Ayan. Okay. Tapos gagawa tayo ulit ng sibuyas lang. Another suka. So, maalat na yung kaninang ginawa natin, kaya hindi na natin kailangan maglagay ng another asin. Sasalin na lang natin ito ulit dito sa ating bote. Dati buo-buong siling nilalagay ko guys. Kasi mas matagal yun malusaw. At magagamit nyo siya ng 1 year. Kaya lang kasi matagal tayong nakagawa, kaya pinaste ko na yung aking sili talaga. Okay. So ayan guys, yung ating unang boteng nagawa. Tapos ang gagawin natin ay imimix lang natin siya para maghalo yung ating unang timpla at yung ating pangalawa. 300 grams ng ating sibuyas. Kayanan, ayan. 1, 2. Ayan. 3. Ng suka. Ay kinakailangan sinisiksik natin para lumabas yung sibuyas. Ayan. Itong sukang ginagamit natin, rice vinegar. Sa mga magtatanong. Kahit anong suka pwede niyong gamitin. Oh, napasobra yung suka natin. Okay. So, any suka guys, pwede niyong gamitin. It's up to you kung ano yung ano sa ano nyo, panlasa nyo at budget nyo. Pero kasi sa Pilipinas, yung mga suka sa atin dyan ay puro chemical, no? Hindi na siya talaga yung totoong suka. Chemical na lang yung sukang ginagamit sa atin. So, ayan guys, yung ating pangalawang suka. Hindi ko to masyadong inanghangan kasi kung makikita nyo, super anghang nung unang ginawa natin. Tapos, ayan, Mimix-mix lang natin to. Ito na guys yung ating mga nagawa at kinulang nga tayo ng ating suka dahil meron tayong natira isang pirasong bote pero isa lang lang naman. And then meron tayo dito ang ginawa na tatlong flavor ng ating suka. Ang una yung ating with toyo. Ayan. Tapos eto naman yung ating sweet. Kung makikita nyo, iba yung takip niya at etong isa na to. Tapos eto yung common na suka natin na sausawan. Ayoko kasing gamitin yung pinakurat pero yung lasa niya pinakurat kasi nga ayaw ipagamit ni pinakurat yung kanyang pangalan dahil nga nakapatent daw yun. So ayan yung ating mga sukang sausawan at napakasarap niyan guys. Super anghang. Alam nyo na habanero yung ginamit natin. At papatulugin lang natin yan ng ilang araw, mas masarap yan habang tumatagal kasi nga yung katas ng ating sibuyas at bawang ay unti-unting lumalabas. So ayan na guys yung ating mga pang-giveaway sa ating mga kaibigan kapag pupunta sila dito sa ating bahay.